Bureau of Corrections ng presong si Michael Angelo Catarroja kung paano siya sumiksik sa truck para makapuslit sa bilibid.
Hinala ng Bucor, may nangyaring inside job sa pagtakas ng P D L. Nasa frontline ng balitang yan si Gary
Kita mo, sabi nga ni Dave Tibon, sa mall nga eh. Ako sa mall ah, pagpapasok ako, papabuksan yung trunk, sisilipin yung ilalim ng salamin. Pag nakamotor ka, pabababain ka, pamapatay yung makina, pabubuksan yung ilalim ng silya mo. I mean, that's, that's protocol. Sigurado ako na dyan sa presuhan, mas mahigpit dyan, di hamak.
De Leon.
Gumapang sa ilalim ng truck at saka kumapit ang person deprived of liberty na si Michael Angelo Catarroja para ipakita sa ginawang reenactment kahapon kung paano siya nakatakas sa Maxim na Kenya ang ginagamit sa paghahakot ng basura sa loob ng Bureau of Corrections. Una nang sumalong ulit sa inquest proceeding si Catarroja noong Biyernes. Ayon sa salaysay niya, binagtas niya ang EDSA nang makatakas sa Bilibid. Saka naglakad pa Cainta hanggang sa makarating sa Angono Rizal kung saan siya natagpuan at
Ah, hindi ba? Nakasakay ka na sa ilalim ng, ng truck. Nakasakay ka na sa ilalim ng truck, tapos naglakad ka pa pauwi ng ano? Naglakad ka pa pauwi ng Rizal, eh samantalang yung mga truck na yan ng basura, sa Payatas naman ang punta niya. Malapit na sana, di sana tinapos mo na, di ba? <laughs> Nakalibre ka pa sana, hindi ka na napagod.
na-aresto. Mula nang tumakas sa Bilibid, mahigit isang buwan pa ang inabot bago ulit nahagilap ng mga otoridad si Catarroja. Hinala tuloy ng Bucor, mukhang demolition job ang pagtakas ng P D L para dungisan at ipahiya ang pangalan ni Bucor Chief Gregorio Catapang Junior
Alam mo, ano, ito, ito yung kinaiinisan ko eh. Yung feeling talaga ni Catapang, sobrang importante niya sa Pilipinas. Feeling ni Catapang, sobrang importante niya sa bayan natin na sinadyang gawin yan para siraan ako. Sa totoo lang sir, ang, hi- ang daling sirain ng sirana.
Baliw ka yata eh.
E kaharian nyo na yan eh. Kayo na may-ari dyan. Sabi nga ni ano eh, sabi nga ni Bantag eh, ang tagal na panahon bago siya nakapaglakad sa maximum security compound. Pag naglalakad pa siya dyan, may baril pa siyang dala. Tapos ikaw, umpi unang araw mo pa lang nakapamasyal ka na dyan sa loob.
Buti ka pa concerned sa akin.
Paano mong sasabihin na may, may naninira lang sa inyo? Eh kayo-kayo lang din naman yun nandiyan dyan. Kung may maninira sa inyo, mga kasamahan nyo rin. O bakit kayo sisiraan ng mga kasamahan nyo? Eh, di ba lahat ng tao ni Bantag inalis nyo na dyan?
Galing ha?
So sino pang sisira sa inyo? O maaaring meron kayong kabulastugang ginagawa dyan na kayo-kayo lang kumikita. Baka ang usapan nyo dati, lahat kayo kikita. Pero kayo-kayo na lang kumikita. Kaya yung mga dating pinangakuan nyo nakikita rin sila, eh kung totoong may sumisira sa'yo, yun lang yung pwedeng sumira sa'yo.
Ganyan ka ba katigas?
Sa ginawang backtracking ng Bucor, na-discover nilang July seven pa raw nakatakas si Catarroja, pero July fifteen lang nai-report na nawawala siya. Kaya malakas ang kutob ni Catapang na may sabwatang nangyari. Nagpatawag na ng Board of Inquiry ang Bucor.
Actually, Katapang, ako siguro mas naniniwala ako. Ako, opinion ko lang ha. Mas naniniwala ako na lumuwag talaga kasi. Oo, lumuwag kayo, uh, nagpabanjing-banjing kayo, inasa mo lahat doon sa hindi ka hands-on. Kasi masyado kang busy. Kakapagawa ng sasakyan mo. Masyado kang busy, kakapunta-punta sa ibang bansa siguro. Masyado kang busy para magstay dyan sa Bucor. Pinahawakan mo lahat kay Angie. Yun ang naging problema, incompetence.
Gago!
O kasi yung mga bawal, ginagawa nyo. Wala ka namang dininay eh, sa lahat ng mga inexpose, ng mga congressman, ng mga senador. Ang dininay mo lang naman yung drugs eh. Dininay mo lang pero hindi ka nagalit.
Matukoy kung sino ang dapat panagutin.
Baka trinabaho na ito, mukhang may nagpatakas sa kanya. Malaking investigasyon niya, tapos delay pa.
Sa ngayon, naibalik na sa maximum security
So ngayon, nagsasalita si Katapang na parang wala siyang kasalanan. Saman
Pwede na!
compound ng Bilibid si Catarroja, pero itinanggi niyang may nagpatakas sa kanya.
May cash in ka?
Wala po.
Wala. Wala kang ihahatid?
Wala po.
May pinapagawang iba?
Wala po.
umamin na eh. Umamin na. Ang sinabi niya, tumakas ako. Nung una nga, dumaan ako sa gate eh. Binago ko na nga eh, sumakay ako sa truck. Umamin na siya na ganito ako tumakas, tumakas lang ako, wala nang nagano sa akin. Walang nag, uh, tumulong sa akin. Pero ano yun eh, kumbaga, lahat naman tayo libre na mag-speculate. O ako, feeling ko, mere incompetence, kapalpakan, kapabayaan, relaxed, yun yung reason kung bakit nakatakas yan.
Malusutan ng iba pang nagbabalak tumakas, sinimulan ng ipagiba ng Bucor sa mga preso ang mga dingding ng kubol sa Bilibid para mas makita ng C C T V at mamonitor nila ang mga aktibidad ng mga preso sa loob ng kulungan.
Ay, saan ka makakita?
Noong panahon ni D G Bantag, ang sumisira sa mga kubol, sila D G Bantag. Ang sumisira sa mga struktura, yung mga tiga-Bucor. Mantakin mo dito, ang sumisira sa mga bahay nila, eh yung mga may-ari ng bahay niya. Kung syempre, kung halimbawa ako, meron akong tinago na something, baril, dito sa lugar na to. I-expose ko ba yan? Syempre hindi. Gigibain ko yung mga part kung saan walang nakatago. Yung mga part na may nakatagong mga parapernalyas at mga kung ano-ano, syempre hindi ko gigibain yan. Tama, kasi bahay ko yan. Alam ko kung saan nakalagay yan. Pangalawa, kita mo, hindi ba sinabi na yan nila Senator Bato, nila Tolentino, tsaka, ah, hindi pala. Sinabi na yan ng Kongreso na nagpapasok kayo ng mga uh, construction materials. Alam nyo ba na sobrang delikado yan? Kasi pwedeng gawing armas yan. Sobrang delikado niyan. Alam nyo ba yun? Tingnan nyo itong mga preso, may hawak silang mga martilyo. Eh yan yung mga martilyo na yan, pwede nilang ipangpukpok sa sarili na deadly weapon na yan para sa kanila. Diyos mio naman. Ganyan sila katamad. Oo, kasi ito na sana yung ano eh, ito na sana yung pagkakataon eh. Para yung mga kubol na yan, eh makita mo kung ano yung mga nakasiksik dyan. Kayo sumira para makita nyo kung ano yung mga ibinaon nila dyan. Eh syempre, pinasira mo yung mga preso din. Eh paano? Anong na-accomplish nyo? Nasira lang nila. Pero ano, Bucor, may nahuli ba kayong mga... Kasi sabi ni Bantag, di ba? Kapag may kubol, meron silang tataguan ng mga armas. Kaya giniba namin yung kubol, itong mga natagpuan namin, napakaraming mga armas. Di ba? Ang gumiba, Bucor. Saan ka naman makakita dito? Ang gumiba, mga preso. Binigyan mo ng martilyo yung preso, may makukuha yan na pako. Maano ba yung itago niyan yung isang pako? Tapos yung pako, alam mo si Tom Cruise sa Mission Impossible, bigyan mo ng isang hairpin. Lahat ng kandado, pati susi sa puso mo. Kaya niyang buksan yung kandado sa puso mo. Ito, magtago ka ng isang ano, isang pako, pwede mo nang gamitin yung pangbukas ng posas. Ay, hindi natin talaga magets. Hindi natin magets ang galawan na to. Talagang papogi, sobrang papogi ito. Pinapakita lang talaga ng media na may coordination. Kumbaga, merong magandang relasyon si Katapang at yung mga preso. Therefore, uh, Katapang is uh, very effective in terms of re- rehabilitating these ano, P D Ls.
Hindi nga niya nagawa.